Continuous.
Nung nagsalita si Marcoleta doon sa hearing ng ano, ng Tricom.
Sinong Si Macoleta?
Yung Marcovita. Ay,
Macoleta eh. Tae rin yun eh. Kamukha ni Dutae, Macoletae, Dutae. Puro mga tae yan, mga ganyan.
Na si Epifanio Labrador
Mahilig sa mga intellectual exhibition pero walang laman.
Minura daw siya at tinawag pa raw demonyo. Kaya gusto niyang ipapatawag sa Tricom para imbestigahan at gusto niya makaharap. Ito, sumagot ito si Epifanio Labrador. "Putang ina mo, Marcoleta. Gusto mo ipatawag dahil minura kita? O bakit si Baste hindi mo ipatawag? Presidente pa, minura mo na. Minura mo na, hindi lang kwan. Sina Sara na gustong pugutan si Marcos, ba't hindi mo ipatawag? Dahil ako'y mahirap," sabi ni Epifanio. Na kayang-kaya ninyo, kaya ako ang ano niyo. Hindi ako pupunta diyan. Alam ko ang gusto niyong gawin. Yung ginawa niyo kay Goldagal. Si Goldagal, may komedyante, alam mo ba yan? Nangyari doon?
Hindi ko ano yun.
Nagbiro siya dahil komedyante nga siya. Sabi niya, "Meron akong girlfriend," sabi niya, kwento. "Iglesia ni Cristo, membro ng Iglesia ni Cristo," sabi ni Goldagar. "Ngayon, sumama ako sa kapilya nila," sabi ni Goldagar. Nagkukwento siya dahil sa stage. Nagpapatawa nga eh. Ngayon, pagpasok namin, uy, ang lamig. "Cool," sabi niya. "Cool." Binilang ko yung aircon. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ang lamig talaga. "Cool," sabi niya. "Cool to."
<laughs> Cool.
Cool to ang gano'n. Pero biro lang niya yun dahil nagjo-joke lang eh. Ngayon, nalaman ng mga iglesia, meron isang miyembro ng iglesia na naka-uniforme pa ng patik. Tagal, putang ina, kung kaya mo panindigan, panindigan ka, minura, parang binabantaan si Dagal. Oh, tres, nung nag-perform siya Pampanga, hindi ko alam kung anong buwan at saka buwan yun. Bago pa siya mag-perform, binaril na siya. Patay si Goldagar. Kaya yun sabi ni, tapos nagsasalita ang mga Iglesia ni Cristo na yun daw pagkamatay ni Goldagar is higanti daw ng Panginoon nila. Higanti daw ng
Yeah, justification.
Ng Diyos nila. Higanti daw yon. Ngayon, sabi ni Epifanio Labrador, Gusto niyo akong papuntahin dyan sa Quadcom para makita niyo ako, para gawin ninyo ang ginawa niyo kay Guldagan na papatayin? Hindi ako pupunta dyan. Sabi niya.
Sira ulo yun, yung makulit tae na yun.
Wala, si Makulit.
Makulit na tae. Mahilig sa ano yun, intellectual exhibition, kaya ini-expose yung pagka-intellectual, pero hindi, ilang beses yan sinupalpal ni Paduano.
Pero
You are, hindi naman nagsasalita siya, hindi niya alam yung position niya, kung anong position niya. Wala pala siya sa committee, tapos kung nagdadakdak ka, eh, di ikaw ang bugok.
At saka,
Pinakikita mo matalino ka, bugok ka pala, sabi ko.
Nagmamagaling sa ano.
Nagmamagaling.
Gusto niyang
Oo.
I-refute yung katotohanan na gawin, bali ng hindi katotohanan, pero inaano niya sa
Tapos ipako-contempt niya pa si ano to, sino ba to yung, sino ba yun?
Si Enzo.
<laughs> So ano, sinabi sa kanya ng Congress, "You are not <laughs> you are not the member, you have no authority to citing contempt."
Member, Ang kahiya-hiya pa doon, hindi siya member, di sinabi niya, "I am asking my friends of this committee to make a motion <laughs> para ma-contempt." Eh, wala pala siyang friend. Eh, wala nag-motion.
Makulit yun eh. Yung taeng yun. <laughs> Makulit tae.
Wala pala siyang friend. Eh, sino ba naman magpe-friend? At saka yung nagmamagaling, katulad nga ng yung pagkaano sa budget ni Sara, yung Yung why we are breaking the tradition, that the tradition daw
Eh, wala na, hindi. <laughs> Tradition na magnanakaw.
Hindi raw kinu-question yung
Tradition ng magnanakaw.
Yun nga. Hindi raw kinu-question budget ng president at saka budget ng vice president.
Sira ulo yun. Sira ulo yun. Walang common sense yung gagong yun.
Pwede mong i-apply yung tradition Hindi questionable ng COA.
Na pinagagawa niya.
Eh, yun eh, may question ng COA na meron tinatawag na Audit Observation Memorandum, o AOM. Kaya nga siya pinapatawag para i-explain. Tapos ita-tradition mo pa? Kalokohan.